Lately, nauuso tong mga A I photo kung saan sinashowcase nila yung mga sasakyan nila in a miniature model. Para sa mga hindi nakakaalam, ang tawag dito ay scale model kits or sa Japanese, Puramoderu. Usually, nakalagay siya sa box na tulad ng ganito. This is a one twenty-fourth scale model kit made by Aoshima. Upon unboxing, makikita mo yung detailed plastic parts niya na nakakabit sa sprues. And this takes three to ten hours depende sa bilis mo mag-build. To start, kailangan mo lang ng six modeling tools: tweezers, clippers, cutter, spray paints, set of acrylic paints, plastic cement, at maraming pasensya kasi matagal tong gawin. Nakapag-build na ako ng dalawa and bumili pa ako ng dalawa pa kasi sobrang cool niyang tignan sa setup ko. These kits costs two thousand five hundred yen to ten thousand yen depende kung rare and limited model. Tulad nitong Liberty Walk Lamborghini Huracan ko na cost seven thousand yen since this is a limited model. Gusto mo rin ba mag-try mag-build?